So guys, ito na nga, lalamon na tayo mga kapatay gutom.
Voice over muna.
So meron tayong ano guys. Kanin. Tara.
Ah, pahingi naman tissue. Thank you.
Hmm? Kaya ka na-acid, mahal. Wala pang laman tiyan mo.
Hindi, kasi kakain na ako eh.
Diyos ko. Sarap. Pakain na tayo guys.
Thank you.
Uh, patay gutom on the side. At may keso, no? Kakaiba.
Gusto pa yung ano, no?
Kakaiba yung kare-kare nila, guys.
Yan sa, ano, ah, ah, gusto ko yung sa kubo.
Ha? May keso, guys.
No? Yung sa kubo. Ay, na, yun, sulit yun.
Guys, may...
Kaya ayaw kong kunan ng video eh.
Ito yung ano nila, guys.
Nakaka, ano. Ano yun?
Ang konti ng serving ng Kuya Jay. Pero di natin alam kung masarap pa talaga. So, tikman natin. Buti na lang nag-order kami nito, guys. Para pandagdag. So, ito yung ating ano, guys. Tikman natin. Kare-kare, guys.
Oo, pakikuha sana. Oo. Pwede naman additional tissue. Konti ah.
Hmm. Pero masarap, guys. Mahal siya, pero masarap. Konti ang serving.
Eh,
Konti yung serving.
di
Hindi, masarap. Mahal. Ang daming kumakain dito sa Kuya Jay.
talaga?
Sarap, guys.
Ha?
Natin ang
Ano natin?
ito yung bagoong, guys.
Ayun, thank you ah.
Sarap.
Okay siya sa creamy, no? Sa creamy, creamy siya.
Sa'yo na yun, mahal. Kinuha ko na isa. So, yun na nga. Naglagay na tayo ng liempo dyan. Buti na lang nag-order ako ng liempo.
Creamy siya, ah, creamy.
Parang kaldereta, may keso.
Panalo yung panlasa. Panalo yung panlasa.
Ayun guys, so kakaiba kasi may keso guys, may keso.
Hmm.
Kasi yung dahon ng saging, nasa gilid guys, di nila hinalo. Hindi nila sinama dun.
Hmm.
Ah, uh, masarap yung lasa pero ang liit ng servings guys, sobrang konti ng servings. Ang konti ng ang konti ng ano guys, ang konti ng ano sabaw.
Kasi panlaban niya yung lasa.
Yung sarsa guys.
Panlaban niya yung lasa, mahal.
Ayan. Tikman natin ulit itong ano, ay gosh, tapon. Ito yung pamatay dyan guys, yung ano, itong ating bagoong guys, on top.
Nasulit talaga guys pag magluluto ka sa bahay, kaya lang nakakapagod. Walang nag-order kami ng liempo guys, oh. Para meron siyang ano, kasama.
Panalo sa lasa, kaso talo sa serving, di ba?
Ha?
Okay na din, sapat na sa atin to eh. Ang laki oh.
Itong pang two person nila, parang pang one person lang yan guys. Pag talagang gutom na gutom ka.
Oo. Ito, itong kawali. Sarap.
Buti na lang nag-additional akong lechong kawali guys.
Ano ba?
Siguro kulang-kulang one five lahat to guys. Umorder pa kasi ng sandwich eh, masyado eh.
one hundred lang to, ninety-nine isa.
<laughs>
two hundred.
Hmm? Parang bulalo, gusto mo? Hmm, <laughs> sarap.
Sarap. Ito, kinuha ko. You know, ang lambot.
Guys, para siyang may bulalo. Kabulalo talaga yan. No?
Hindi, short part.
Ang sarap guys.
Yung soft.
Grabe, panalo yan oh.
Yung soft part ng ano, ng karne. Ito, alam mo, baka.
Sarap guys.
Ayan, oh.
Dapat kasi guys, mag-Vikings kami. Eh, tamad tong kasama ko guys. Napakatamad bumiyahe.
Hindi pwedeng tamad. May madisgrasya tayo. Sa hospital na ang punta natin, hindi sa restaurant.
No. Mm.
Ha? Work na.
Sarap guys.
Hindi yung tamad.
Tapos nag-hot water ako. Hot water para di tayo mabigla.
Iniintindi yung driver eh. Ito mo, sarili mo lang.
Sulit guys. Sulit yung lasa pero tipid eh. Tapos yung kanin ng konti na serving guys.
Hmm. Sapat na yan.
Konti na serving. Yung kanin. Bitin ako guys. Tignan natin ulit ang sarsa. Panalo guys. Wala silang ano no, kutsilyo.
Wala.
Ba yan? Kaya lang dito guys, hindi sila nag-ano, yung table settings guys. Parang kanya-kanyang buhay guys eh. Wala nang ano table settings.
Wala na yan.
Parang nawawala yung ano, yung pagiging class nung ano, mahal nung, ang mahal ng pagkain doon sa restaurant, kaya lang yung pagiging ano, di ba, maayos yung table, di ba, hindi ka agad na paayos.
Hindi naman kasi siya fine dining, man.
Sarap. Sulit. So, ayun na nga guys, lamon muna ako, babu.